Mega love shout out mga kabisay, magandang araw sa inyong lahat. May isang magandang pinagpalang araw na medyo makulimlim ng kaunti, ayan oh. At ngayon mga kabisay, kung makikita nyo, nandito tayo sa sasakyan. At kasama ko si JP Alibio Vlog. Shout out boy!
Ay, shout out guys.
At alam nyo ba mga kabisay, na nakasakay ako ngayon sa service ng Kalingap, Team Kalingap.
Makita naman sa background, no? Santos sa likod.
At ayan oh, kung makikita nyo, may Santos kayong nakikita. Eh, service ito ng mga Kalingap team at isa si JP Alibio sa driver nito. Dati mga kabisay, ipinapanood ko lang. Ngayon ay sinasakyan ko na. So mamaya makikita nyo pagbaba ko, ipapakita ko sa inyo ang sasakyan at abang-abangan nyo lang ha.
Sasakyan, ah.
Kasi,
Hindi, gusto mo na akong makita. Sige, bumaba ba?
ala,
Mo, baba na kayo. Dali.
bababa na daw kami mga kabisay. Ah, landyo naman to.
Ah, yung gamit mo.
Sige, bababa na lang ako.
Pakita mo sa kanila.
Ayan guys, at nandito si Isla Bonita oh. Shout out Isla Bonita. Yan ang mga kasama ko guys. At gusto nyong makita ang sinakyan namin, ayan oh. Tama ba? O baliktad? Ayan, Val Santos Matubang. Oh, di ba? Ayan guys oh. Klarong klaro. Hindi ko inaasahan to mga kabisay na makakasakay tayo sa service ni Kuya Val. At ayan oh. Val Santos Matubang, Team Kalingap, at naandito si JP Alibio.
Guys, sabi ko, isakay ko si Tatay Bisay dito dahil sabi niya, pangarap daw niya itong makita lang ba. Eh ngayon, ay sinasakyan na niya.
<laughs>
Ngayon guys, sa linggo magkita yan sila ni Kuya Val. Sa daddy ko.
Ayun.
Pupunta si Daddy Val sa bahay sa linggo.
So abang-abang lang mga kabisay at may gagawin pa kami saglit. <laughs>
Mamaya kasi maghakot na kami. Ngayon, dito kami sa inuupahan kong bahay dahil mayroon kami ikakabit na doorknob, no?
Ayun.
At abang-abangan nyo kami sa mga upload pa ni Tay Bisay at maraming salamat sa mga inyong suportang lahat. At sana'y dumami rin ang subscriber na Tay Bisay at views, no? Kasi sabi ko nga, hindi naman sili yan na anghang agad. Eh, kahit papaano natin mahatak, no? Kaya tara guys, pasok sa loob.
Let's go. Ayan, at naandito tayo sa Inuupahan ni JP Alivio Vlog at tayo ay mayroong gagawin dito mga kabisay. So let's go. Tao po! Ayan no. Shout out. So ayan guys, at abang-abang. Ayun mga kabisay, at ito ang gagawin ko. Ayan, papalitan ko tong doorknob dahil kahit anong ikot mga kabisay, oh, tingnan mo. So mamaya papalitan ko yan at naandito nang ipapalit ko. Yun ang dahilan mga kabisay kung ba't naisama ko dito at hindi ko inaasahan ang masasakyan ko ay service ng Kalingap team. <laughs> Ang laki ng ano ko mga kabisay. Alright. At abang-abang kayo habang inaano ko muna itong pantanggal sa pin. Kukunin ko muna yung pin nito mga kabisay para siya kong gamitin para tanggalin yung doorknob dito sa kabila. So, antabayanan nyo lang. So, yun mga kabisay, at napalitan na natin. At ito na nga, yung nakita nyo kanina na hindi umiikot, hindi na siya umano ang lock niya. Ayan siya. Nasira na yung kanyang ano, ayaw nang kumapit dito sa kanyang, anong tawag dito? Ayan o. Ayaw nang kumapit dyan dahil na lost thread na din. Kaya hindi na siya mabuksan ngayon. Okay na oh. Diba? Pag isinarado mo,
Kusang bubukas.
ayan.
Akala ko pag sinarado mo, kusang bubukas eh.
Diba? Kanina, wala. Pag isinarado, hindi mabuksan mga kabisay. <laughs>
Kasi ngayon, pag sinarado mo, kusa na lang magbukas.
Ngayon, pag sinarado mo, kusang magbubukas.
Ito ang madugo namin mamaya, oh.
<laughs>
Yung rep.
Yun. Shout out dyan sa mga viewers ni JP Alivio Vlog. Baka naman pwede nyo rin akong isama.
Dito yung kaibigan mo, oh, Ben Ramos, oh.
Bo. Himala.
Yan ang madugo namin mamaya.
Yan. Mga kabisay, pasensya na kayo ha.
Pero ano kami, Abdul, Raimundo.
Medyo ano lang yung pagkakaano natin. Alright. Thank you so much. Mamaya, abang-abangan nyo ang pag-uwi namin.
Oh, pati nga yung butas.
Yun guys, lalabas muna ako. Pupunta muna ako sa service mga kabisay. Ihahatid ko tong aking... Ayan, dadalhin ko kasi marami akong magagamit na tornilyo dito. Sayang naman. Ayan. Ayan mga kabisay oh. Ang dating pinapanood kong mga service ay ngayon ay sinasakyan ko na. So, thank you so much kay JP Alivio Vlog. Alright. So yun guys, tapos na kami doon sa Ginawa kong ano, yung doorknob, at kami ay pauwi na ngayon.
Ngayon, kusa na lang magbukas daw yun. Sabi ni Tay Visay guys.
Kanina,
Ayaw magsara.
ayaw magsira. Pag nakasara, ayaw bumukas. Ngayon, pag ibinukas, kusang, ay pag isinara, kusang magbubukas. Ala, baliktad na.
<laughs>
At tayo tayo dyan, oh, pinagtawanan na ako ni JP Alibio.
Guys, yun talaga eh. Kaya pinagawa ko guys eh. Kasi gusto ko, yung pag magsarado ka, kusa na lang magbukas. Eh yun kasi ayaw magsarado ay. Eh ngayon, sabi ko, ayusin mo at yung kusa na lang magbukas. Pero nakasarado siya.
Ilan lang ang ulam?
Paano kaya yun? Paano ginawa ni Tay Visay yun guys?
Magic, magic yun guys.
Abangan nyo sa linggo, magkikita yan si Tay Visay at saka si Daddy Val ko sa linggo.
Ayun. Oo nga pala. Sa linggo makikita ko si Daddy Val niya. So magiging kumpare ko na yun. Paring Val na ang tawag ko dun.
Ay, sana all.
<laughs>
Isda pa rin?
Yan, at nasa biyahe na kami guys. Ayan oh.
Bangus naman. May prito pa naman ka doon ba?
Pauwi na kami at nagbabalak pang bumili ng ulam.
Kahit dalawang bangus.
Hindi talaga balak, bibili talaga.
Bibili pala talaga.
Maganda nga, talong lang eh, tapos isawsaw lang sa suka tuyo.
Oh, pwede.
Ayan, sa likod, may ano tayo dyan.
Talong.
May talong.
DJ Jansky.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are Heroes tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
So yun, nakarating na kami guys. Nakauwi na kami. Ayan yung bahay oh. <laughs> Ganda ng bahay ni JP Alibio. Sana all. May bahay na dalawang palapag. At dadalhin ko ito guys. Dadalhin ko to. So abang-abang muna kayo. So yun guys, at naandito na kami sa bahay at kami ay nakauwi na. Shout out kay JP Alibio. At kami ay may inayos lang doon saglit. Pero may ginagawa akong mga kabisay. Yun nga lang eh, hindi ko pwedeng ipakita sa inyo eh. Dahil may sariling video yun. So magpapasalamat na lang ako sa inyo sa pagsama nyo dito sa munting video ko. Sa paggala namin ni JP Alibio Vlog. At ayun, kung nakikita nyo yung sasakyan na yun. Ako na ang siniservisan ngayon, hindi na si Kuya Val. <laughs> Ako na ang siniservisan ngayon mga kabisay. Yung service ni Kuya Val, ako na ang pinagsiservisan niya. Papunta doon sa kila JP Alib yung inuupahan <laughs> dahil may ginawa lang ako. So yun mga kabisay, maraming salamat sa inyong lahat dyan na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. Sa aming mga Paggala-gala ni JP Alibio Vlog. Iginala ko mga kabisay para daw hindi ako naliligaw dito kung sakali. Kasi pag nalabas ako mga kabisay, hanggang doon lang sa may tindahan. Hindi na ako nakakarating sa malayo-layo dahil baka mamaya pagbalik ko iba na ang mapasukan kong iskinita. So ayun, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ano man ang inyong mga ginagawa dyan, sana naandyan kayo sa mabuting kalagayan. At sana tinapos nyo ang videong ito. So maraming maraming salamat sa inyo. At magandang hapon, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. Anong oras man kayong manunood nito, maraming maraming salamat. God bless us mga kabisay. Bye-bye.